Magandang gabi sa lahat, magandang hapon sa lahat na nandyan na nasa baba at nasa dumalo sa aking premiere. Ayan, maghahanda tayo ng lutuin natin guys. Ayan, meron po akong kamatis, sibuyas, meron po akong karne ng karnero. Ayan, hindi po siya beef guys, isa siyang ka-, karne po ng karnero. Ayan. Ayan, meron akong black lemon, cinnamon stick, and of course, ang aking taba-taba ng karnero. Ayan. Yan po yung magiging oil ko guys. Yan po yung gagamitin kong panggisa. Ayan, actually lalabas din yung mantika niyan. Uh, I never use uh, fre-, uh, uh, normal oil. So ito yung gagamitin ko para mas medyo malasa talaga yung ating gulay and ating sabaw mamaya. Ayan, meron po akong mixed spices, tomato paste. Ayan. So yan yung nakahanda kong karne ng karnero. Ayan. Kung tawagin yan dito guys, laham. Ayan. Sa mga Arabic area, ang tinatawag niyan is laham. Ayan, dito po sa Middle East. So ayan, gigisa natin guys sa sib-, ang sibuyas sa matab-, sa mga taba-taba na nilagay ko. Ayan, hindi na siya kailangan lagyan ng mantika guys. Ayan. And then, ilalagay natin yung kamatis, ng ating fresh na kamatis. And of course, andyan nakahanda yung ating uh, meat. Na meat ng ano yan, meat ng karnero. Ayan, hindi po yan siya beef. Ayan, preskong presko yan guys. Ayan, so far, gigisa natin siya hanggang maluto yung mga sibuyas at kamatis natin. Saka natin ilalagay yung ating, uh, ground, uh, ground na spices, I mean, ayan, mixed spices yan siya guys. Kumbaga, usually ginagamit ko sa biryani or sa anything na food ng, ano, ng Arabic food. Ayan, ayan guys. Ngayon, alam niyo na kung ano yung klaseng luto si host. Ayan, may cinnamon stick ako, pampaalis ng amoy ng karne. Ayan. So guys, ito na yung aking recipe na sobrang paborito ko kasi may sabaw siya, may gulay. Ayan. Ayan, ilalagay muna natin yung ating karne. Ayan. Napaka-presko ng ating karne guys. Yan po yung karne ng karnero guys ha. Para siyang beef pero hindi po yan siya baka. Ayan, isa po siyang karne ng karnero. Yan po yung karne namin dito guys. Hindi po kami gumagamit ng beef dito. Usually sa amin wala talaga. Ayan. Hindi ko lang alam sa ibang bahay pero sa amin wala kaming beef. Ang usually gamit namin is karne ng karnero, manok, isda. So ganyan lang po yung aming mga ano, gamit dito guys. I mean, kinakain namin dito. So, medyo nakakaumay pero masarap naman siya guys. Ayan, lalagyan ko siya ng hot water para maging mabilis yung ating pagpakulo sa ating karne. Ayan. Usually guys, ang luto ko sa karne na yan is two hours. Ayan, depende po yun sa lakas ng apoy. Pero yung ang gas range po namin is electric. So, medyo matagal-tagal siya. Ayan, lalagyan ko siya ng uh, tomato paste. Uh, and then yung asin is mamaya po siya guys. After siguro ng one hour and or one hour and a half. Saka ko po siya lalagyan ng asin guys. Para po mas madaling lumambot yung ating karne. Ayan, ilalagay ko na yung aking black lemon. Ayan, dry yan siya guys. Dry black lemon. Sa mga hindi nakakaalam, isa po yan siyang lemon na pinatuyo. Ayan. So, meron ding brown, so meron ding black. So, ang meron sa amin dito sa kusina ko is black. Usually, ginagamit ko black kasi medyo mas colorful siya guys. Ayan. Ayan. Tatakpan natin yan for at least two hours or one and forty-five minutes. Para i-check natin siya mamaya pag malambot na yung karne. Ayan. Masarap siya kainin guys, lalo na pag sobrang lambot ng karne. Ayan. Ayan. Aantayin natin siya. Ayan, kumukulo na siya guys. Ayan. Actually, yung ano, yung asin mamaya pa. Ayan, nagdagan ko siya guys ng black lemon powder. Uh, para maging ano yung lasa niya guys. Medyo maasim-asim na, basta masarap siya guys. Promise. Ayan. Ayan, black lemon powder po yun guys. Uh, ready-made na yan siya. So, magiging ganyan yung kulay niya ng sabaw na yan. Ayan. Diba? Sana, sana matikman nyo yung luto ko guys. Hanap-hanapin nyo talaga. <laughs> Ayan. Sobrang alam ko na yung mga pagkain Arabic guys. Sa sobrang tagal ko sa kusina. Ayan. So, ayan. Almost alam ko na lahat. Na diskarte ko na yung pagluluto ko. Walang pakialam yung amo ko kung anong lutuin ko guys. Baka, basta kakain lang sila. Ganun lang. Ayan. Pag hindi, pag tinatamad si host, ayan, magtiyaga sila kung anong lutuin ni host. Ganun lang talaga yung buhay ko dito. Ayan. Pas pasalamat sila, masipag lang si host talaga. Ayan. Kahit nag-white ito, masipag pa rin to sa lahat ng gawain. Ayan. Kakayang-kaya niya lahat ng ano. Ayan, nagluluto pa yan. Ayan, minsan nagagawa pa ako ng diskarte pa ako ng ibang sweets. Ayan, may hinanda akong patatas. At of, of course, may upo rin akong hinanda. Yan na yung gulay ko guys. Actually, may carrots ako. Hindi ko alam kung bakit wala dyan. <laughs> Nasaan na ba yung carrots ko? May carrots yun eh. Ba't nawala yung carrots? Tsaka yung ano dyan. May okra ako dyan eh. Alam ko may okra. Ayan, apat yung gulay ko dyan. May okra, mayroon akong carrots, mayroong patatas, tsaka upo. Ayan. Hindi ko alam bakit wala sa video. Hinahanap ko, ninakaw siguro.
Ayan. Ang masarap nito guys kasi may gulay, may gulay siya. I mean, may gulay siya. Minsan kasi mas masarap talagang kumain ng gulay. Nakakaumay na yung puro ano na lang. Ayan, nakahiwa na yung ating upo at yung ating ano. Ayan, naghanda na ako ng rice. Isa basmati rice. Binabad ko siya sa tubig na may asin. Yan po yung diskarte ng basmati rice guys. Ayan. Sa mga hindi po nakakaalam paano gumawa ng white rice na gamit ang basmati rice. Yan po, ibabad nyo muna yan kahit mga half an hour bago nyo lutuin. Ayan, tanggalan natin ng mga mamantika guys. Ayan, dahil sa kumulo na yung ating karne. Of course, lalabas na yung mga mantika-mantika niya. Of course, tatanggalin natin yun. Iwas tayo sa cholesterol. Ayan. Tatanggalin. Parang nagluluto ka lang din ng ano guys, ng baboy or sa or baka ba yun, di ba? May ganyan. Tatanggalan talaga natin ng cholesterol. Ayan. Yung mga oil, oil na ano niya. Ayan. May, may matitira pa rin naman, pero at least binawasan natin, di ba? Ayan, iwas din tayo sa cholesterol. Mahirap na alagaan natin yung ating pagkain. Ingat-ingat tayo sa mga tinitake natin. Ayan, magiging health conscious pa rin tayo. Kailangan isipin natin yung ating kalusugan. Sa bawat pagkain natin, tinicheck natin kung ano ba yung makukuha nating um, benefits doon. Ayan. So, yun talaga yung pinaka-importante guys. Hindi yung pwede puro na kayo sarap, sarap, sarap. Ayan. Hindi pwede ganun. Kailangan alam niyo po kung paano yung, ano yung mga tinitake niyo, kung ano yung mga nakukuha niyo sa. Ayan. Yan na yung gulay ko. Ayan, nilabas ko na. Ay, hinalo ko na, I mean. So, it means niyan guys, hinalo ko na siya. Natapos na yung two hours ng, ng karne. Sobrang lambot na niya, kaya ko nilagay yung gulay. Ayan. Sa pagluluto ng kanin guys, ayan po. Nagpa-boil, nagpakulo po ako ng tubig, tsaka nilagay ko yung rice. So, ang diskarte po ng ano guys, ng basmati rice, pakukuluan ko siya sa maraming tubig, tapos isasala ko po siya guys. Yan po yung basmati rice, hindi po katulad sa Pinas na dire-diretso yung pagluto ng kanin. Sa paggawa po ng white rice dito, ayan, ayan, nakaha, naka, nasalang ko na yung tubig, tinanggal ko na yung tubig, ayan. Ayan na, nakaluto na si host. Ayan, kainan, kainan na yan. Ayan po yung itsura ng aking sabaw. Ayan, di ba ang sarap? Walang diet for today. Minsan kasi namimiss ko to. Alam mo, alam nyo guys, once a week lang po ako nagluluto ng meat. Ayan, ito po yung meat ng karnero. Isang beses lang ako nagluto sa isang linggo. Kumbaga, ang routine ko po every week is iba-iba, araw-araw. Kumbaga, hindi pwedeng, hindi pwedeng same lang every day. Kasi yung mga amo at saka yung mga alaga mo, di nakakain. So, ikaw na nasa kusina, kailangan dumiskarte ka rin ng paiba-iba na naluto. Ayan. Yan ang nagustuhan nila sa akin, guys, kasi talagang masipag ako, madiskarte ako. Wala na silang pwedeng sabihin sa akin kasi alam ko na <laughs> ang gagawin ko.
Ayan, napakasarap ng ating, ayan may okra, di ba? Nakita niyo may okra, may talong, ay may sorry, may carrots, carrots, tsaka patata. So doon sa video kanina, hindi ko alam kung nasaan na yung okra doon tsaka yung ano, carrots. Nas, na, na, nasa tabi yata, <laughs> hindi ko alam. Ayan guys, kung nakikita nyo, napakasarap ng karne na yan, promise. Kaya lang wala dyan, uh, madalang na tayo sa Pinas magkaroon ng kanang karnero. Ayan, sobrang sarap. Parang, parang ka lang kumain ng curry. Sa atin, ano ba yun sa atin? Yung parang, uh, curry powder, uh, curry soap, parang ganun. Parang basta may karne na siya tapos may gulay, ganun lang. Ang kaibahan ng dyan guys is iba yung spices na ginamit ko. Uh, mixed spices, it means ang dami nakahalo dun sa mix, sa powder ko na yon. May cinnamon, ang dami-dami na yon. Meron na yung uh, cinnamon powder, meron ng camon, meron ng coriander powder. So madami yung mixed powder guys na kumbaga ready-made na yun siya. Ginawa ko siya at pinagiling ko siya. So yun na po yun. Ayan. Iba lang yung lasa niya guys sa mga hindi pa nakakaalam. Sa mga nasa Middle East, alam nila yan kung ano yung sinasabi kong mixed spices. Ayan. Usually ginagamit ko rin siya sa biryani pag nagluluto ako ng biryani, sa sabaw at sa, ay ano ba yung tinatawag nilang kabsa dito. Ayan. White rice, uh, rice din siya na may meat. Ayan. Kain tayo guys. Napakasarap niyan guys kung alam niyo lang. Paborito kong kuma-, uh, kainin yan pag ano, pag namimiss ko talagang kumain ng gulay. Ayan. Hindi pwedeng ano na lang, kailangan kumain din tayo ng gulay. Ayan, ang gulay ay pampahaba ng buhay. Ayan, hindi pwedeng puro masarap lang. Kailangan kumain kayo ng gulay guys. Ayan, protektahan natin yung ating health because health is wealth. Ayan. Kung wala kayong health, wala kayong kayamanan. Ganun yun. So, ingat-ingat lang tayo sa, sa tinitake natin kinakain araw-araw. Mag-iisip din tayo kung anong makukuha nating benefits doon. Ayan. So, sana guys, may natutunan kayo guys sa aking video na na-share ngayon. Ang kakaibang pagkain namin dito sa Arabic area. Ayan. It's a, isa siyang Arabic food na usually kinakain namin dito with white rice. Ayan. Pwede rin siya guys kainin yan. Ang iba kinakain nila yan with bread. Ayan. Yung bread na sinasabi ko guys is hindi usually katulad sa atin. Ayan. It's a bread yung tinatawag namin dito, kubus. Ayan. So thank you for watching guys. Salamat sa inyong lahat na nandyan sa baba. God bless everyone. I love you all.